Desididong imbestigahan ni Senator Ronald De La Rosa kung nagkaroon ng pagsablay sa intel kaugnay sa nangyaring pambobomba sa Mindanao State University Gym sa Marawi. Ito ay sa likod ng pagpuri ng mga senador sa mga security official dahil sa mabilis na pagkakahuli ng isa sa mga suspect. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Pinuri ng ilang senador ang mga security officials sa ulat ng pagkakaaresto sa ilang suspect sa M S U bombing sa Marawi City. Ayon kay Senator Imee Marcos, binabati niya ang mga alagad ng batas at hinihimok silang magpatuloy hanggang sa matunton ang utak sa nangyaring karumal-dumal na krimen. Nanawagan siyang magsama-samang pagtulungan ang isang pangmatagalang kapayapaan at anyay tunay na kaunlaran sa Mindanao. Huwag anyang pahintulutan ang mga anyay kurap na opisyal na gamitin ang trahedya para sa kanilang pansariling interes, para sa kanilang kapakanan. Si Senator Koko Pimentel naman, hinikayat ang mga otoridad at ang pamahalaan sa mabilis at malalimang investigasyon sa nangyaring pambobomba sa Marawi. Sundan niya ang mga ebidensya. Pinaalala rin ng senador na ang mga nasasangkot ay mananatiling inosente, maliban na lang kung mapapatunayang guilty. Sabi naman ni Senator Bato de la Rosa, ang isa sa pwedeng maimbestigahan nilang mga senador ay kung may sabit sa intelligence.
Most likely kasama yan. Kasama yan. Kasama yan. Dahil nga, uh, lives has been, uh, lives have been lost, di ba? Uh, isa yan sa tutukuyin ng ating uh, uh, Senate hearing. Para lumalabas na there, there is no failure of intelligence. Kasi may mga uh, naunang balita na patungkol dito, may mga balak silang gagawin. Pero yun nga, baka mayroong failure to appreciate intelligence or to failure to perform uh, security uh, preparations based on the intelligence.
Daniel Manalastas para sa Bayan.